Guys, bubuksan ko yung ano, yung dumating na order ko sa online na ano. Ayan. Bubuksan natin, titignan natin kung maganda ba yung ano, yung nabili ko sa online. Ayan. Kinuha ko kanina sa seven eleven guys. Pinadala to nung Sabado. Tapos ngayon dumating. So, bubuksan na natin siya guys. Ayan. Gugupitin ko na lang siya. Tignan natin kung maganda ba. Ayan. Nilagay sa red envelope guys. Ayan. Tapos, ito pa. Buksan ulit natin dito. Ayan guys. <laughs> May nakalagay na ano dito. Ayan. Kaya pala natunog-tunog. Sobra palang nipis siya guys. Ang nipis pala, sobra. Ang bilis maano, ma-yupi. Sobrang nipis. Maganda sana siya guys. Sing-sing. Ito yung order ko sa online guys. Maganda sana siya guys. Kaso nga lang, ano to eh. eighteen K Saudi Gold. Ayan. Try natin kung kasya sa daliri. Ayan. <laughs> Size seven siya guys. Tama lang sa daliri ko. Kaya lang guys, sobrang nipis. Hindi siya pwedeng pang araw-araw. Sobrang nipis. Ang bilis niyang maano. Parang mabilis lang siyang maputol. Hindi siya pwedeng pang araw-araw na gamit. Kasi sobrang nipis pala. Parang ano lang siya guys. <laughs> Dekorasyon lang sa kamay. <laughs> Ayan. Sobrang nipis pala. Maganda sana siya. Pang ano lang sa kamay. <laughs> Pang dekorasyon. Ayan.
Suotin lang guys pag may pupuntahan. <laughs> At least may dekorasyon ng kamay. Ayan. So hanggang dito na lang guys ang aking video. Thank you for watching. Bye-bye!